Mga paalala pagkatapos maisagawa ang mga laboratory test para sa health certificate. Para sa mga nag-apply ng white card at green card, siguraduhin na kumpleto ang mga nasa checklist bago umalis ng laboratorio. Para naman sa mga nag-apply ng pink card, siguraduhin na kumpleto ang mga nasa checklist bago umalis ng laboratorio. Maghintay ng 3 working days, ikaw ay makakatanggap ng text na galing sa Go!Manila na ang mga resulta ay pasado. Halimbawang text na galing sa Go!Manila na ang iyong mga resulta ay pasado. Muli kang makakatanggap ng text na galing sa Go!Manila na maaari mo nang i-download at ipaprint ang iyong health certificate at occupational permit gamit ang iyong Go!Manila account. Halimbawang text na galing sa Go!Manila na maaari mo nang i-download at ipaprint ang iyong occupational permit at health certificate. Mag-login sa iyong Go!Manila apps o sa www.gomanila.com. I-click ang History tab, pagtapos naman ay click ang Received box. I-click ang View Health Certificate o ang View Occupational Permit. Para sa View Health Certificate, i-click ang Generate box. Pagkatapos naman ay i-click ang Download box. Narito ang halimbawa ng health certificate na iyong matatanggap. Para sa View Occupational Permit, i-click ang Generate. Pagkatapos naman ay i-click ang Download box. Narito ang halimbawa ng Occupational Permit na iyong matatanggap. Para sa mga karagdagang katanungan, bisitahin ang Facebook page, Manila Health Department Public Health Laboratory, o tumawag sa mga numero 53101329 at 53101198.